Oh, ba't naka-emo ka dyan? Ano bang maitutulong ko?
All by myself. Don't wanna be.
<laughs> Sobrang huwag na huwag ka mag-aasawa dahil ikaw ay nalulungkot. Kung hindi mo kayang maging masaya ng solo, huwag mong iisipin na ikaw ay sasaya dahil ikaw ay mag-aasawa. Hindi pwedeng ang pagiging masaya ay binibigay mo sa iba. The moment you give others the power to make you happy, then you are giving them the power to make you unhappy. The moment na nawala siya, nawala sila, nawala yan, ano mangyayari sa iyo? Ano mangyayari sa kasayahan mo? Di ba? Gusto mag-asawa kasi nalulungkot ka na. At least ngayon, ikaw pala ang malungkot. Baka pag nag-asawa kayo, dalawa kayong malungkot. Yun ang mas malungkot na kwento. Akala ninyo, ang buhay pag-aasawa ay tungkol sa pagiging masaya. Hindi. Nako, nagkasal ako eh. Tinanong ko doon sa lalaki, ikaw ba lalaki, magpapakamatay ka sa babaeng ito? Father, kasalan nito, bakit patayan ang tanong? Eh kasi sabi ng Diyos, mahalin mo ang iyong asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa simbahan. Paano ba minahal ni Kristo ang simbahan? Nagpakamatay. Kaya gano'n, di ba? Ano sabi ng lalaki? Opo, opo, opo. After 5 years, makita ko, o ano, magpapakamatay ka pa sa babaeng yan? Sagot ng lalaki, mamatay siyang mag-isa niya. Wala na yung damdamin. Mahirap yung ginagawa mo lang isang bagay dahil akala mo pasasayahin ka. Okay ba yon?